Po? Gusto niya ako din. Ah! <laughs> Kakatawa na tayo. Sarap ng manok. Gusto ko na kumain. <laughs>
<laughs> Kain agad ang nasa isip. Ayan, hindi ko natapos yung ginagawa ko kahapon mga kabukids na pagbabalag dito sa kalabasa. Kaya ngayon, medyo walang ulan at pinagpapatuloy natin. Dito na lang din yung ginagawa ko sa may mismong paggagapangan nila para makaakyat sila dito sa taas na ginawa natin. Yan. Yan.
Matatangkad na pala sila eh.
Yun. Kumapit kayo dyan.
Akyat. Yan.
So ayan, natapos na po namin itong lagyan ng paakyatan nila. At ilalagay na natin kasi medyo mahahaba na po yung kanilang mga tangkay. Akyat natin ng ganyan.
Dito ka. U-turn. Yan.
Yung iba, siguro wag mo nang persahin hilain to, Bob. Kasi ito may ugat na oh.
Oo nga.
Sayang din maano siya.
Nakakasipsip ng nutrient.
Oh, wag mo nang persahin. Yan.
Okay na yan, di natalian.
Kailangan talian. Kung hindi naman hahangin, okay lang. Pero kung baka humangin eh.
Kung nakakasalita lang tong kalabasa, sabihin nila, bakit pinipilit nyo kaming umakyat? Ayaw nga namin.
<laughs> Ito pa, Bob. Yan pala may bunga rin yun.
Ang dami nga may bunga, kaso kulang sa lalaki.
Ayun sa kabila, magkakaroon na rin. So ayan mga kabukids, ayos na yung ating balag sa kalabasa. Nalagyan na natin ng balag sa ibabaw at saka nung gapangan sa gilid. Sana dumami sila dyan.
Kiss mo ako.
<laughs>
<laughs>
Mamaya karmutin niya yung dila mo. Ang cute, cute, cute ni Cloud. Ano, Cloud? Ha?
Sky.
<laughs> Dali, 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 dali. Oh, ito na. Andito si Ading Cloud.
Si Cloud at si Sky. Si Cloud at si Sky. <laughs> Ano? Bango?
Gabi to lahat, di akin, hindi.
Hindi, kalahati lang.
Aw.
Konti lang din yung ating ano eh, lulutuin.
Karne.
Ayan mga kabukids. Magluluto kami ngayon ni Bilog ng adobong native na manok. Masarap ang native. Ayan. Walang pasok ngayon si Bilog.
Sa Lunes magkakanta na kami doon sa stage.
Pa, anong kakantahin mo?
Isang Pinoy.
Ako'y isang Pinoy.
Sa pusong diwa.
Tapos,
Meron pa yung iba, hindi ko na naalala.
to,
Basta may tugtog kami doon.
paano mo kakantahin kung di mo maalala?
Alam ko yung kakantahin mo.
Ano?
Huwag kang mahihiya.
Kung ang ilong mo ay, ano?
Hindi.
<laughs>
<laughs> Di ba Pinoy din yun?
Ilong mo pa yun.
Yung title nun, Pinoy din. Ako isang Pinoy.
Linggo ng wika niyo? Hmm.
Sino kasama mo magkanta?
Tsaka si Cole, siyempre, tsaka si Mama.
Si mama mo?
Hindi ko alam kung sino magpunta yun.
Pwede ba magpunta ang magulang doon?
Ay, siyempre, sino
Ay, syempre!
mag-video, sino mag-ano.
<laughs> Ba't kailangan videoan mo?
Eh, siyempre, para makita rin ng wow.
<laughs> Ng mga tao.
<laughs> Ikaw magdurog, Gob. Ilan lang yung kunin ko, Gob, na
Yan, kunin mo yung mga kaya mo. Ako na mag-ano. Ako magtulong sa'yo magayat-gayat. Ikaw naman ang magluto.
hindi kayo kuhan ito.
Masarap yung ating lulutuin, guys. Ayan ang ating karne ng ating native na manok. Medyo madami rin.
Ano yun, nagkarne kayo ng manok?
Binili namin.
Ah.
Sarap ng manok. Gusto ko na kumain. <laughs>
<laughs> Kain agad ang nasa isip. <laughs> Bumibisita lang to dito pag Sabado Linggo mga kabukids. Kasi walang pasok. Puro kain pang hinahanap. <laughs>
Kaya ngayon lang nakapunta.
Kapag may pasok po kasi, Monday to Friday talaga hindi nakakapunta rito.
<laughs>
Nantok ka kasi ako eh. Ang tagal maglambot ng ating pinapakuluan.
Kamay na lang ako.
Luto na mga kabukids yung ating native na manok. Kain po tayo.
Ciao.
Ciao po.
Ciao, ciao. Malapot yung sarsa niya, pinatuyuan.
Kamay ka na, naghugas ka ba?
Ayan, pwede ka naman kamay pag naghugas.
Lumambot din.
Lumambot din siya pero kulang pa, no? Yung malambot na ang kanin.
Gusto ko ng atay. Gusto mo atay?
Balunan. Nag-away pa.
Yung kamay, favorite ko rin yung kamay. Yay.
Wala man kamay ang manok.
Ayan o.
Anong tawag dyan?
Paa pala.
Ayun.
Dahil isa lang yung atay ng manok, hati-hati na lang tayo.
Sabor?
Hindi, ayaw ko na nito.
Ano yan? Atay? Ayaw mo ng atay?
Ayaw ko na parang ate.
Favorite ko sa adobo ang atay, tapos ayaw mo?
Medyo mapait-pait kasi yan.
Gaba ko na lang to.
Adidas. Ayan yung pinanggaganyan niya, oh. Sarap, no?
Inugasan niya ba? Inugasan niya ng bato?
Oh, syempre eh.
Siyempre, tinanggal ko pa ngayon ang balot niya eh. Para malinis.
May medyas yan eh. Tinanggal namin.
Kamedyas.
Tapos kinain ang balat. <laughs> Po? Gusto niya ng didi. Ah!
<laughs>
<laughs>
Ano? Ayaw pa rin kayo pa din ng nanay nyo? Ha?
Yung bulak, kain pa rin ang bulak.
<laughs> Kain ka na lang ng damo. Malaki ka na rin eh.
Hindi ka na cute ka na, hindi ka na cute.
Hindi ka na daw cute.
Cute ka pa rin.
<laughs>
Sige, sunod.
Sumusunod siya eh. Gusto niya ng dede eh. Ups! No, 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 no. Ah, <laughs> no, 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 no. Huwag yan.
<laughs>
Mais yan eh. Tanim namin yan eh.
Wala ka na ito. Hindi.
<laughs> Kiss mo. Bilang kiss mo.
Ayoko.
<laughs> Wala namang amoy yan eh. Ang kit-kit. Ang kit-kit mo.
Ayoko.
<laughs> Ang kit-kit mo. Nakakagigil ka. Wala ka pang sungay?
Ayan!
<laughs> Wala pa siyang sungay. Baby pa kasi eh. <laughs> Pero matigas na. Matigas na yung kanyang ulo. <laughs>
<laughs> Sarap ka suntukin eh. <laughs>
Doon na, me. Uwi ka na doon. Kay nanay mo. Kay nanay mo.
Yeah!
<laughs>
Yeah! Maglikot lang ito.
Lapag mo doon sa medyo malayo, Bob.
<laughs>
Wa palag.
Easy.
Yan, dyan. Tingnan natin. Tingnan natin saan siya pupunta.
<laughs> Nakasunod tayo.
<laughs> O, anong pupuntahan mo? Anong pupuntahan? Anong pupuntahan? O, may pupuntahan siya.
<laughs>
May gusto siyang puntahan ulit eh. O, kumakain na.
Pasimple lang.
Anong favorite? Anong favorite? Anong favorite? Basimple ka pa ha? <laughs> Yung mais pa lang gusto mong balik-balikan ha? Bye-bye.
Bye-bye! Ate Jinky, tali mo yung patungan niya.
Huwag ka magpakita dyan. Para hindi niya. Balik na doon, balik.
Teka, nagsunod pa eh.
Aroy, pumasok na. Meron pa.
Ayun na, ayun na. Yun na, umuwi na, umuwi na. Maling nanay ang pinuntahan. <laughs> Mali yung nanay.
Auntie niya yan.
Hello! Sana! Ano? Ako ro? Ah! May naiingit! May naiingit! Tara na! Ligo ka lang pag ano, ligo ka ulit. Babangit ka. Ano yan, tinagal kita. Wow, mamaya wala nang ulan. Na, yes? Ha? <laughs> Ayaw magdesisyon.
Naglaro ang bata. Nainggit tuloy si Bilog. <laughs> Nainggit ka?